Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang tanghali mga katinig ng bayan. Ngayong araw tatalakayin natin ang naging matapang at makabuluhang pahayag ni Vice President Sara Duterte sa Melbourne, Australia noong June twenty-two, twenty twenty-five. May sinabi siya patungkol sa usapin ng neutrality ng Pilipinas, ang banta ng girian ng U S at China, at maging ang arbitral award sa West Philippine Sea. Marami ang pumuri, pero meron ding nagtaka. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga pahayag niya? Sa isang panayam o pagharap niya sa Filipino community sa Melbourne, sinabi ni V P Sara, "Iyong problema natin sa West Philippine Sea does not make up our entire relations with China. And so therefore, there is no reason for you to lean towards the U S. You have to always stay in the middle because you are not a part of the bigger conflict." Ayon kay V P Sara, mas makabubuti kung manatili tayong neutral, hindi taga-suporta ng U S at hindi rin panig sa China. Shinare ni Joey De Vivre, isang aktibong Duterte supporter, ang post mula sa Philippine Star kung saan sinabi niya, "May V P doing what is right." Ayon sa kanya, makatwiran ang sinabi ni V P Sara na dapat tayong tumindig para sa sariling interes, hindi para sa ibang bansa. Isa sa pinakamalakas na linya ng speech ay tanungin ni V P Sara, "Papasukin mo ang missile ng foreign power sa bansa mo na alam mong kinaiinisan ng kalaban niya? Eh wala ka naman kinalaman sa bangayan nila. Saan mo gagamitin ang missile na yan?" Ito ay patungkol sa usapin ng U S missile presence sa bansa sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A. Tila sinasabi niyang hindi dapat ginagamit ang Pilipinas bilang launching pad ng anumang giyera na hindi naman natin laban. Dagdag pa ni V P Sara, mayroon na tayong arbitral award mula sa International Tribunal at iyon daw ang dapat gamitin. We already won in the arbitral award. We already have an award from that case that we filed when using the U N Convention on the Law of the Seas or U N C L O S. Nanalo na tayo dyan. We already won there. Ibig sabihin, nanalo na tayo. Ang kailangan na lang ay idiplomasya, hindi digmaan. Noong two thousand sixteen, napanalunan ng Pilipinas ang arbitral ruling laban sa China, kaugnay ng West Philippine Sea. Ang ruling ay pabor sa Pilipinas, ngunit hanggang ngayon, hindi ito kinikilala ng China. Ang panawagan ni V P Sara ngayon ay ang pagtulak ng recognition nito gamit ang diplomasya, hindi armas o missiles. Ang sinasabi ni V P Sara ay parang geopolitical tightrope. Sinabi niyang hindi tayo dapat pumanig dahil kapag pumanig tayo sa U S, maaaring lalong lumala ang tensyon sa rehiyon. Kapag pumanig naman tayo sa China, baka mas lalong mawalan tayo ng kontrol sa ating teritoryo. Kaya para sa kanya, neutrality with assertion ang diskarte. Sa social media, maraming pro-neutrality ang pumalakpak sa sinabi ni V P. Pero may ilan ding nagsasabing baka masyado raw ito idealistic at hindi realistic sa kasalukuyang geopolitical climate. Ang tanong, may puwang pa ba talaga ang neutrality sa panahon ng mga superpower tensions? Kung mapapansin, medyo taliwas ito sa current policy ni President Marcos Junior na mas vocal sa U S alliance. Pinapayagan ng admin ang paglalagay ng military assets ng U S sa ilang base sa bansa, bahagi ng EDCA. So lumalabas na si V P Sara ay may independent foreign policy stance at hindi laging sang-ayon sa Malacanang. Ang linya ni V P Sara na saan mo gagamitin ang missile ay rhetorical pero malalim. Ipinapahiwatig niya na dapat unahin ng bansa ang kapayapaan at soberanya, hindi pagsawsaw sa gera ng iba. Tila inuuna niya ang kapakanan ng mga Pilipino kaysa sa pakikipagkampi sa mga superpower. Kayo mga katinig ng bayan, ano sa tingin ninyo? Tama ba ang panawagan ni V P Sara na manatiling neutral at i-prioritize ang diplomasya sa West Philippine Sea issue? O mas dapat tayong maging agresibo sa paninindigan natin? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, ang hirap ng nangyari sa atin pag nadamay tayo. Kung ang Pangulo natin ay si Tatay Digong, kahit paano matutulungan tayo. Ngayon, ubos pondo ng Pilipinas, inubos ng mga magnanakaw. Paano na kaming mahihirap? Palpak talaga ang foreign policy ni Ngiwik. Hindi ba diplomatic negotiations ang dapat? Tulad ng ginawa ni F P R R D, kaya malayang nakakapangisda noon. Tama naman si V P Sara, pumagitna lang tayo at hindi kailangan makisawsaw sa kahit kanino. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!